Ayan, kabiyahe, nandito ako ngayon sa Book for Less at nakita na ditong bilihan o warehouse ng mga napakadaming libro na talaga nang binibenta nila dito per kilo or per paleta guys. Ito yung Book for Less dito sa may Mercedes Avenue, Barangay San Miguel, Pasig City lang to guys, matatagpuan. So napakalaking warehouse to, bilihan ng mga libro, iba't ibang klase. Ito may malakita tayo dito mga children's book, you know. Yan. Then kung gusto niyo naman ng malaki, mga novel books guys, oh. Yan, ito. Yan. Napakadami yan guys. Sa likod ko yan, pale-paleta yan na kaya mga naka-box po siya na libro na inyong mabibili dito. So gaya nito guys, yung mga novel books, yung Cornwell by Patricia Cromwell, you know, the Scarpito Factor. Yun. So pakita ko rin dito sa inyo guys yung kanilang mga bestseller, you know. Yan. So ito mga bestseller nila, mga children's book available dito. Yan to, The Very Happy. Yan, ito mga children's book guys na laging in-order sa kanila. Ito ay mabibili niyo lang ng per paleta dito kaya per kilo. 150 pesos, napakadami na guys ang mabibili dito. Lalo na itong mga children's book, napakadami. Ito naman guys ay may sound to. Yan yung The Blue Train. So ipa-press nyo lang yung ano nito. At pag tuwing in-open siya, may sound. So ito ay wala lang siyang battery. So ano kasi dito sa mga second hand, pero napakadami. Ito yung mga libro na galing pa abroad guys. Ate si Ate Alice yung mag-assist sa atin dito guys sa kanilang mga libro dito na napakadami. Warehouse to ng mga napakadaming libro na ating mabibili dito. Sa anong store nga to, ma'am?
Books for Less, sir.
Yun, Books for Less. Yun. Ano po yung mga bestseller ninyo dito, ma'am, na book?
Sir, ito sir, mga pocket books, yan, ganyan sir. Then, ito sir yung aming, lahat mga sir bestseller, kahit mga flat books. Nandito po yung ating mga tinatawag na pop-up book, yan, ganyan sir. Then, ito yun sir, yung mga may sounds book.
Yan.
Meron din po tayo sir, mga may magnet book.
Yun, magnet. Dahil may ano siya, no?
Yan, so, yes sir.
Pwede i-magnet. Ito naman, may sound talaga siya, ano?
Yes sir. Yes po sir, may sounds.
Yan. So pag inopen nyo to, may sound.
Hindi, pinipindot kaya lang walang sound sir ngayon.
<laughs> Ayan. Wala siya. Kailangan pa ng ano, ng battery.
Kasi ito yung pop-up book.
Yun. So,
Then sir, baka gusto mo sir, ano yung aming mga per pallet namin sir, yung isang, yes po, yung halimbawa sa ganun sir, yung isang box na ganun kadami, isang taas na ganun, nakasealed pa siya, 75,000 isang pallet.
upper palette. Oo. Isang paleta yun, 75,000.
Yes po sir, oh, mura na yun sir.
So mga palagay nyo, mga ilang books kaya yun? <laughs>
Mga Kalimitan, sir, pag mga children, maabot ng 600 kilos.
600 kilos yun.
Oh, 587 yata pinakamababa.
Ayun, oh, isang paleta niya, no?
Kilos. Oh, yes, sir. Yan.
So, napakadami niyan.
Kaya.
So, sa mga ano ganun, magtitinda ng mga ganun, mga books.
Oops.
So, yan, ito per paleta nila binebenta. Nasa magkano nga uli, ma'am, yung per paleta?
75,000, sir, per page.
Yun, 75,000.
Yes, sir.
Napakadami niyan. So, yung mga
Yes, sir. Hindi ko maano dyan. Hindi sila lugi dyan kasi naka-sealed pa siya.
nakasealed.
Naka-sealed, sir.
Ito yung mga galing ano, abroad, ma'am, na mga books.
Yes po.
Oh?
From UK, sir. At saka US.
From UK.
Yes po.
So, yung mga libro niyo dito, ma'am, kadalasan ano mga ano, pang children book.
Children's book, meron po ito sa fiction, may teen fiction. Meron, oh yes, sir.
May mga
Tsaka yung mga plot books natin, yung mga sinasabing paperback, yan, sir, mabibenta yan. Yung mga gustong mag-resell ng books, dito lang po yung matatagpuan kay Books for Less.
So, ma'am, may nakita tayo sa labas, 150 pesos per kilo.
Yes po, sir. Yun po yun yung mga price dito ng mga books.
Ano yan, kahit assorted, ma'am, pwede siya.
Yes, sir. Kahit assorted.
So, mga children's book, novel book, pwede po siya.
Pwede po, sir, yan mga novel.
150 per kilo.
Yes, sir.
So, dito talagang, ano, talagang napakalaki bagsakan ng maraming libro dito, guys, oh.
Sa akin po talaga to, sir. Kasi ito yung mga warehouse. Warehouse
So, yun. Dito yung matatagpuan natin, ma'am, sa ano, anong location, store location.
643 Frankfurt Street, Mercedes Avenue, Pasig City. Dito lang po yun sa tapat ng La Consolacion College.
Ayun. Ayun, no, tapat lang mismo ng La Consolacion College. Sa may Mercedes Avenue lang sila, guys. Tapos may makita tayong tarpaulin dyan sa labas, 150 pesos. Yun yung ano, sundan nyo lang yung ano na yun, yung guide na yun, makikita nyo na agad yung dito yung Books for Less.
Yes, sir. Mabilis lang, sir, to hanapin.
Yan, <laughs> napakarami na guys, pagpunta nyo rito. Talagang isa siyang talagang malaking warehouse. Yan, no, kahon-kahon yan. So pwede kayo dito bumili ng per paleta na mga ano, libro.
Yes po.
So bukas to, ma'am, anong oras po bukas?
Every Monday to Saturday, 8 to 6 p.m.
Yan.
8 a.m., sir, hanggang 6 p.m.
Yun, Monday to Saturday, guys, bukas sila ng 8 AM to 6 PM. So, kung gusto nila mag-order, ma'am, paano ano ng order dito? Kailangan pupuntahan nila o walk in?
Oh, yes, sir, pwede po dito walk-in. Yung iba, sir, naman kasi, pagka per pallet, sir, pwede silang tumawag sa Books for Less na account. Or kahit kontakin niyo si Miss Myrna Palolan. Pwede na rin doon.
Apo.
Kung sa per pallet, sir, ha.
Apo. So may page dun sila, ma'am?
Yes po, may page po.
Ayun. So kontakin na lang dun sa FB page nila, Books for Less. So yun guys, sa mga naghahanap ng ganitong napakadaming libro at sa mga gustong magnegosyo din, nandito, Book for Less, puntahan nyo lang dito.
Sa gusto mga mag-business.
Dito lang yan sila sa may Mercedes Avenue. Yan. Papasok lang to guys, pinaka ano, bago mag dead end nitong ano, makikita nyo na guys yung ano dito, yung Books for Less.